Maulan po dito mga idol. Dito po sa amin, ayan po. Oh. Lakas po ng ulan mga idol. Yan. Yan po mga idol. Umuulan. Magtatag-ulan na siguro kaya gayon mga idol. Ayan po. Ayan po yung tanim kong kalamansi mga idol. Oh, ganda. Nga po ito, ang halaman ng aking asawa. Ang ganda po niyan mga idol. Ayan. Maulan po dito ngayon. Oh. Maulan. Madilim po ang kalangitan mga idol. Oh. Maulan. Parang may namumuong bagyo na naman yata, kaya gayon. Ang dilim po ng kalangitan na yun. Oo. Kitang-kita naman, dilim. Nadilig ang mga halaman ng aking asawa. Ayan. Nadilig. Ginawa sa mga halaman. Nadilig. Ano mga halaman po ng asawa ko. Yan po yan, mga idol. Lakas po ng kulog. Nakulog. Nakulog. Andito po ako ngayon mga idol sa duyan. Dito po ako na tulog pagtanghali sa duyan. Ganda po dito ay. Duyan-duyan lang. Ay. Ah, may electric pa naman po ako yan. Ceiling fan. Nakatutok sa akin mga idol. Ito po yung duyan. Yan. Kasi po ay mainit kanina. Ay ngayon po ay biglang umulan. Ay di nawala naman yung, yung banas. Banas na banas kanina, napakainit. Tapos biglang umulan. Ay di ginawa naman. Ginawa at umulan. Nawala ang pan.
Ang init ng panahon pa. Napakainit kanina. Sarap dito sa labas. Dito ako natutulog sa labas pag tanghali. Haluyan lang po ako dito mga idol. Haluyan. Ayan po ang aking anak. Kapatid po ng mga electric fan po nakatutok sa akin yan. Gandang hapon po mga idol sa inyong lahat.